Day! Happy Australia Day! Yippee! Yippee! Hello mga Karuzika family! Ito na nga, papunta kami ni Migay sa Semaphore Beach! Yippee! Dahil Australia Day nga po pala kahapon, holiday. Pero nag-celebrate kami nung Sunday kasama ang aming mga friends, family and friends. Yun nga, hindi namin kasama si Daddy Martin at saka si Finn kasi takot sila mainitan, takot silang maarawan. So yun na nga, pagdating namin dun sa Semaphore ay nandun na ang aming Mother Eliza. Nag-ready na sila ng tent at nagluto siya ng food. Made to order. Kung gusto mong kumain, sabihin mo lang sa kanya. Charot. Parang restaurant lang. Sobrang lucky namin dahil ang weather ay nakisama sa amin. Akala namin super init. Natakot pa naman kami kasi sa weather forecast ay 35 degrees. Yun pala doon sa Semaphore, napakaganda ng weather, cloudy, mahangin, pero hindi talaga siya totally mahangin na talagang lalamigin ka na habang nagsuswimming ka, hindi.
Hey, Ricey, you want rice?
Charot. Ang ganda ng weather. Lucky na pumunta talaga kami ni Migay dahil nag-enjoy talaga si Migay, as in super duper nag-enjoy si Migay. Napaka-behave niya. Smile lang siya the whole day, nakipaglaro, kumain. I'm so very lucky and blessed na napunta ako dito sa Australia dahil ang dami kong mga kaibigan na mababait at love nila si Migay. Sobrang ano talaga ako, sa totoo lang, kahit hindi pa ako citizen dito, permanent pa lang ako dito, pero sobrang lucky talaga ako na napadpad ako dito sa Australia. Kaya, at syempre, thank you na rin kay Daddy M nang dahil sa'yo, dahil na-inlove ka sa aking black and white na picture. Ayan, nakapunta ako dito sa Australia. Charot! Super pasasalamat ko talaga sa Panginoon dahil dito na rin ako nagkaroon ng anak at biniyayaan ako ng napakagandang baby girl na si Migay. Kaya thank you, thank you Australia, and thank you rin Panginoon. Okay, beach time na. So ayan na nga, nag-decide na kaming maligo. Siguro mga 3 o'clock na to. Masyadong mahangin pero hindi talaga siya malamig. At si Migay ay antok na antok na siya nung nandun na kami sa beach. Kaya umahon na kami, nakatulog na siya. At super nag-enjoy kami dahil nagpa-game si Joe.
Oh, Amara's laughing! Okay, tapos na kami nag-games. Ito na nga, namangha ako sa public toilet nila dito dahil ang ganda, parang Japan lang yung style. Charot! Kasi yung tissue, pag hindi mo pinindot, hindi siya lalabas. So, hindi siya mananakaw dito ng mga taong magnanakaw. At namangha din ako sa flush nila kasi pag hindi ka naghugas ng kamay mo, hindi siya magpa-flush. So, kailangan mo talagang maghugas ng kamay.
Going home, Mia. Yippee! Going home time! Unpacking na! Bye, Amara! Thank you for playing with me, guys! Migay, you're having fun today? Nani? Yeah? <laughs> Tahimik lang siya. Oh, tired. You can sleep now, honey, okay? Hmm?
Pauwi na kami, nakatulog nga pala si Migay sa car, mga 20 minutes din siguro. Yun nga lang ang problema dahil pagka-uwi namin, nagising agad si Migay, kaya late na naman siya natulog, mga 11 na naman siya nakatulog ulit. Nagka-energy lang naman, kahit kunti lang yung tulog niya. Nagkaka-energy agad. Talagang ano itong <laughs> batang agay! Nangagat na naman si Migay. O siya, thank you for watching. God bless to all. Bye-bye!